Mga kaawit bahay, alam naming excited na kayo sa pagbabalik ng OG videoke Kantawanan ng Bansa, ang Sing Galing. Kaya ito, at may patikim po kami kung ano at sino-sino ang mga dapat niyong abangan. Narito po ang aking frontline report. Andito na uli sila mga kaawit bahay. After 2 years, magbabalik na sa ating mga telebisyon ang iconic at original videoke Kantawanan ng Bayan, ang Sing Galing. With the OG Sing Masters, of course, Randy Santiago, K Brosas at Donita Nose.
Excited ako this season kung saang sulok ng Pilipinas tayo makakita ng mga kakaiba na tulad ni Marimar.
Samahan mo pa ng mga bigating juke bosses na sina Rey Valera, Ariel Rivera, Allan K, Jessa Zaragoza at Ethel Booba. Grabe ang bardagulan kanina nang muli silang magkita-kita.
Oo, ganyan. Nakakamiss nga eh.
Ay, mas malala na. Ganito parang ganyan, ganyan, mga ganyan. <laughs> Ngayon, pisikalan na kami. <laughs>
Kung dati, bigati na ang line-up ng juke bosses at hosts sa pagbabalik ng original videoke Kantawanan. May mga bagong mga juke boss pa na ipapakilala very soon. At bibisita na rin sila sa mga kaawit bahay natin. Dahil multi-platform ang Sing Galing, magbabalik ang mga Sing Talker gaya ni Queenay, Nico, Gab at Yan Yan. Nariyan din ang Now Zending hosts na sina Zendi at ang winner ng first season ng Sing Galing na si Marimar Tua. At guess what? May bagong single na siya na si Jukeboss Rey Valera pa ang nagsulat.
Ang pamagat po ng kanta po ay Nagpapanggap po. Ayan. <laughs> Medyo malalim po yung istorya kaya pakinggan nyo na po mga kaawit bahay.
Abangan ang pagbabalik ng Sing Galing this coming March sa TV5.